Ano ba yung dapat mong kunin mong course to become a flight dispatcher? Technically, any course will do. Kahit non-aviation course pa yan, pwedeng-pwede kang maging flight dispatcher. Good morning, good morning, good morning. Kamusta po kayo lahat? Hello, hello. Samahan niyo po ako ulit. Kwentuhan po tayo habang ako ay nagda-drive papuntang work. Ang pag-uusapan po natin ngayong uh, umaga tungkol sa college education in relation to aviation. So maraming nagtatanong sa atin, ano ba ang magandang course if you want to pursue an aviation career? Ano ba ang kinuha kong course personally? Yan. So yan, masasagot natin yan lahat sa vlog na ito. Okay, so simulan na natin, no? Bago ko i-describe yung mga different uh, aviation courses na meron ngayon, currently, ito muna kwento. Noong high school ako, hindi ko alam kung naranasan nyo rin ito. Ito yung, ano, yung moment, yung experience na pupunta ka sa mga colleges, mga universities, para mag-inquire. That time, two thousand two, kasi hindi pa naman uso nun yung ano eh, internet, and syempre wala pa kaming talagang yung smartphone handheld, wala pa nung ganun. Pero yung inquire na yon is mostly like kuha lang ng brochure, tapos tapos na. And most of the time, one-fourth lang ng buong araw yung inquiry, tapos yung the rest of the day, uh, gala na yun. Ayan, binuking ko na kayo. <laughs> At ako din, nabuking na din ako. So anyway, noong pumupunta na kami sa mga university, no, sumasama lang din naman ako kasi alam ko na sa sarili ko, aviation talaga ang gusto kong path na tahakin. Ang pinagpipilian ko lang talaga noon is P A T S and uh, Airlink. Kasi itong dalawang school na to, ang alam ko lang that time. Kasi yun lang yung ano eh, yung dalawang school na madalas naming makita habang bumabiyahe pag uh, dumadaan ng domestic road. Yun, yung dalawang school na yun, sila lang yung kilala. Yung Airlink, that time, ang alam na namin na for flight school sila. Meron silang ino-offer na course na B S, Bachelor of Science, na may kasama ng flying. Alam na namin na mahal talaga dun. Kaya dun talaga ako pumasok sa, sa P A T S. Mas affordable yon compared sa Airlink. Sa P A T S, P A T S College of Aeronautics, lahat ng courses doon ay aviation related. That time. Pipili na ngayon ng course, ano? Maraming mga courses doon eh. Isahin natin tapos konting description lang base sa pagkakaintindi ko sa mga courses na yon. Okay. Una sa lahat ay Aeronautical Engineering. Bachelor of Science, Aeronautical Engineering. Five-year course yan. Pag-graduate mo, meron niyang board exams to become an aeronautical engineer. So ano bang pinag-aaralan nila doon? The way I see it is mostly design. Of course, engineering nga, no? Computations ng uh, aircraft performance at uh, syempre may kasamang touch of maintenance din yan, no? Kailangan nilang maintindihan yung function ng lahat ng parts ng eroplano to be able to make a good design, no, of aircraft. Yon siya, aeronautical engineering. O next, avionics technology. Ano ba yung avionics? Aviation electronics. Ibig sabihin, ang course na ito, it deals with electrical system of the aircraft. So electrical and other instruments ng uh, eroplano. Since yung mga eroplano natin ngayon, they rely on electronics already, mga automations, mga computers, mga avionics technology ang gumagawa niyan. So next, A M T or Aircraft Maintenance Technology. So pagka-graduate mo sa course na ito, yan, you'll be eligible to become an aircraft mechanic. So ano bang ginagawa ng aircraft mechanic? So maintenance, repair, and then overall inspection ng eroplano. Sila ang responsable dyan. Ginagawa nila yung eroplano to make it uh, safe every time na ililipad ito. So next, aircraft technician course. So itong aircraft tech or A T C, no? Aircraft technician course, marami din kumukuha nung A T C, no? Kasi consider it as a vocational course. So after you finish this A T C, may choice ka to continue it to become Bachelor of Science degree or rekta ng hanap ng trabaho. Punta tayo sa non-technical course. Una dyan yung tourism, no? B S Tourism. Tourism, ah, karamihan ng mga mag-graduate sa course na ito nagiging flight attendant. So yan, yan yung popular choice kapag uh, gusto maging flight attendant, kukuha ng course na B S Tourism. Next, A B A, Airline Business Administration. So itong course naman na ito deals with yung business. Matututunan nyo dito yung paano yung galawan sa, sa airline business, no? Paano ito gumagana, paano ito kumikita, at paano mag-manage. Meron ngayon, kapag pinagsama-sama-sama mo sila, yun yung para sa opinion ko ha, yung the mix, the right mix of everything, technical and non-technical, yun ang air transportation. Yun ngayon ang aking kinuhang course. Bakit yun ang kinuha kong course? Kasi personally, gusto ko rin naman ng technical course, ano? Mahilig ako mag-drawing-drawing, yung drafting, gusto ko yan nung high school. Okay ako sa math, okay din ako sa, sa sciences. Pero ayoko naman na sobrang ano, technical. So syempre, ano ba yung mga kapaloob dito? Ano ba yung mga subjects to, no? Merong airport planning, merong flight planning, navigation, meteorology, Yung mga major subjects dyan, most of them nasa air transportation. Tapos yung mga non-tech, non-technical subjects like economics, may accounting din, management, oo, may ganun nga, may ganun din doon. For me, right mix talaga, no? Tamang-tamang timpla lang, technical side at yung non-technical side. Saka yung thinking ko noon, kaya ko kinuha ito is pagka-graduate ko, pwede ako sa technical side, sa flight operation side, management side, no? Kasi right mix of everything na eh. Kaya naman, ano ba yung dapat mong kunin mong course to become a flight dispatcher? Technically, any course will do. Kahit non-aviation course pa yan, pwedeng-pwede kang maging flight dispatcher. Lang nakalagay sa regulations sa C A A P na dapat graduate ka ng ganitong klaseng course. Nagkakaroon lang ng requirement na dapat graduate ka dahil ito ay requirement ng mga kumpanya. Pero galing from C A A P, wala silang sinabing kailangan graduate ka ng four-year course. Ang importante sa kanila, meron kang experience, meron kang knowledge, you're in the right age. Kapag meron ka na ng tatlong yon, you'll be eligible to take the flight dispatcher exam. Pag ikaw ay graduate ng isang non-aviation course and you want to become a flight dispatcher, I highly suggest na mag-enroll ka sa isang dispatch school. Kasi sa dispatch school, daan mo matututunan lahat ng tungkol sa flight dispatch and aviation in general. So ito lang masasabi ko pagdating sa aviation education, no? Na wala yan sa school, wala rin yan sa taas ng grades. What matters is the experience. Alright, so that's about it for College Talks. <laughs> College Talks. So kung mayroon po kayong questions about this topic, just leave a comment in this video. I'll do my best to answer them. Okay, until next vlog po ulit, salamat sa panonood ninyo. You can follow me on my social platform, TikTok, Instagram, Facebook. Uh, nandyan po tayo. Also, I would like to invite you to join uh, our Facebook group, Pinoy Flight Operations. Alright? So, see you there. Maraming salamat po sa panonood. Safe flight.
Kung nagustuhan niyo po itong content ko, please like and share this video to your family and friends. Follow and subscribe na rin po sa akin para sa mga future aviation-related contents. Maraming salamat po. Safe flight!